Good morning mga palangga. It's a foggy morning. Oh, look at that. Nababalot ng fog ang ating kapaligiran. Kasi po yung apartment po namin, location ng apartment namin is parang nasa paanan na po siya ng bundok. Kaya yan po, tingnan nyo. Super foggy po talaga yung paligid. Parang alam mo yung sa mga horror movies na napapanood natin. Yung ganun, nakakatakot. Pero tingnan nyo, mag-isa lang ako naglalakad niyan. Tapos ganyan pa yung paligid. Horror na horror ang dating. <laughs> Pero kagandahan naman po dito sa Croatia, kahit maglakad ka dito ng mag-isa sa kalsada ng madilim, madilim pa or madilim na, safe po, safe po kayo dito. Ganun po yung kagandahan dito sa Croatia. Isa po sa pinaka-safe na bansa na kahit maglakad kang mag-isa sa gabi or sa madaling araw. Oras pa pala nito is 5 a.m. po.